Oh my God!
<laughs>
Ang O A.
Welcome back!
Oh, welcome
Back, guys!
Okay, today guys, babalik na naman ang RashtV sa paninibagong challenge na magaganap
Anong kailangan kong gawin
Rush T V? Di ba RashtV nandoon?
ngayon. Parehas lang. Ang gagawin nating challenge, mag-ano po kami, magko-cooking show.
Woo!
Pero, ang twist, blind, deaf, and mute.
Ay! Tagalog dun.
Oh.
Bulag, walang naririnig. <laughs> Oh, hindi makakasalita.
<laughs> Galing! Magaling! Ano sinabi na ni April, di ba? Okay.
Pipi, bulag, at <laughs> naririnig.
Siya talaga yung bingi. <laughs>
Bingi! Bulag! Oh, shit!
Uy, paano ko yung cover ng eyes? Nakaganyan lang ako.
Ay, may ano ako.
Oh, sige.
Tape.
Okay, so we're gonna begin this challenge now. Hazel Ann, you know your job.
Hindi, hindi ko alam kung anong gagawin ko.
Okay, time check.
one fifty-five. Ay, one fifty-three.
Oh, one fifty. Sabihin natin two o'clock. Tignan natin matatapos tayo ng four thirty dito. Ano ba, ano ba ginagawa ng bulag?
Alam mo, naririnig ko pa rin kayo. <laughs> Paano ba ito maging ano, te?
Lakasan mo. Huwag kang gagalaw! Mm.
Mm.
So, anong gagawin ko? Hazel Ann, ikaw yung mag-read out ng instructions.
Yes.
Anong una natin lulutuin? Hoy! Yung kalan! <laughs> Hoy, ikaw pa!
Ha?
Na-stress ako. Wala akong makita.
Okay, guys. So, yung gagawin natin, sasalita ako na pamatay. <laughs> So, anong gagawin natin?
Huh?
Hello, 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 hello. Okay, okay. Time start is one fifty-six. Anong unang gagawin natin?
Ikaw yung instructor. Ikaw yung may mata eh.
Ako naman yung walang kwenta na, ano, magluluto.
Eh, naririnig mo pa din kami. Hindi ka ta...
Malamang, ang lakas ng boses mo.
<laughs> Hello?
Okay na ata tong spam mo na. Dito, te.
Sino?
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy.
Sinong ate?
And I miss you on your forehead. I'm gonna do my best.
Ikaw?
Spam or corned beef?
Spam!
Spam.
Hazel Ann! Ano ba na bang gusto nito? Kanina pa sa tapik ng tapik.
Ha? Ate, ito, i-defrost mo to. <laughs> Kuha ka ng ano, kuha ka ng tubig. May bowl dito.
Ayo.
Oh, sige.
Huh?
Uy! May mata ka na! <laughs> Ba't may mata ka na?
Miracles can happen.
Put oil?
Okay ka lang.
Yes oil, no oil.
Sino?
Ilang itlog?
Anim? Anim.
<laughs> Fingers, fingers! Oh, okay. Six.
Okay.
Wait, wait, wait. Other side, other side. Gago, nilagyan na ng hotdog yung itlog ko.
Mali ba? Ah, okay. <laughs>
Yan.
One star. Okay.
Meanwhile.
Wow! Paano natin to i-open?
Wala akong...
Can opener? Yes or no?
Malamang. Yes.
Ba't hindi kayo nagsasalita? <laughs>
Sasalita.
Ba't wala kayo? Yes? Okay. Yung tanong, may can opener ba kami?
Ano ako gagamit?
Malamang, busy kami.
Sorry na. Ba't ka sumisigaw?
Ito?
Parang wala na akong gana sa corned beef. Hindi ko mabuksan eh.
Kuha ka ng plato. Hindi, ade.
Other, other side.
Oh.
Alam mo, <laughs> hindi ko nga alam kung edible yung pinapagka pagkain natin. Ang sarap ng buhay ng pipi. <laughs> Naririnig niya lahat. Nakikita niya lahat. Pwede nga na siya na lang magluto eh. Ito naman, bingi talaga to. Hindi.
Cute mo naman kapag bulag.
Bakit? Bakit? Bobo din kinakausap yung bingi. <laughs> So, ano ang gagawin ko? Tayo-tayo na ako dito.
Uy! Bakit?
Anong gagawin ko?
Corn beef mo?
Oh, second. Yung pangalawa.
A.
<laughs> Ang hirap.
A. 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 A.
Nabubuksan ba?
Ala siya!
Hoy!
Ano ba? Buba?
Nabubuksan ba? Anong sabi niya? Hoy! Nabubuksan ba? Nabubuksan ba? Nabubuksan ba? Hoy! I-interpret mo naman kung ano gusto niya sabihin. Pipi to eh.
Hey, slow down, slow down. Slow down. Word by word. Ito, ito po.
Nabubuksan ba?
Bubuksan?
Nabubuksan ba? Naka...
Oo.
Oh, okay.
Di ba sabi mo, anim na itlog?
Oh.
Tatlong tatlo <laughs> sa isa, tatlo sa isang bowl, tapos isa, tatlo na naman sa isang bowl.
Bakit?
Tawa ka na lang. Galing mo ate, lakas mo ah.
Tapos ano pa to?
Uy!
Ano pa? Ako maghahalo.
Ate, nasusunog na ba yung spam natin?
Sino kausap mo? Magbigay ka ng nickname.
Ha?
Ate ka ng ate. Hindi ko alam kung sinong ate kausap mo.
Ikaw!
Ako? Ba't, ba't mo ako tinatanong kung nasusunog na yung spam?
Oh, katabi mo ko!
<laughs> Di ba? No response. Nag-uusap yung bulag, tas yung bingi.
Ha?
Ako maganyan. Ako, ako, ako. Anong gagawin ko?
Teka lang, nag-iisip ako kung anong gagawin mo.
Uy! Ako maghalo.
Oh, sige.
Ng ulam. Hindi itlog.
Uy, teka lang.
Oh.
Maano mo yung corned beef natin.
Left-handed ako eh.
Ang ganda-ganda mo. Ang ganda-ganda mo.
Okay naman na siguro to, no? Na-scrambled na ba, guys? Eh, dito ba yung camera?
Umiyak ka?
Ewan ko. Next. Okay. Oy.
Boobs ko.
Ay.
<laughs> Nagluluto pa tayo sa spam.
Ah, okay.
Nagluluto pa tayo sa spam.
Wala man lang excuse me tong isa. Sino ka ba? Ano ba ginagawa mo dyan? Mag-excuse ka nga. Ikaw ba yung... Ay. Ay.
Ha?
Ah? Sino yun? Ay.
Yung, yung egg, ano natin sa rice?
Hindi.
Mag, by itself lang yung egg.
Oh.
Ah, yung fried rice, yung ano, garlic. Okay.
Oh.
And onion? Ang onion?
Hindi, sa corn, corned beef yung onion.
Ah!
Okay. Ay, tapos na. Tapos na. Tapos na. Oy.
Slower.
Done.
Done?
Huwag mo na kumuha.
Wow.
Pinapakuha mo yung bulag eh.
Sorry, I'm just moving it. This, Ate, Ate April, may ilalagay ka daw.
Oh.
Hawakan mo to. Oh. She goes to the back. The oil back. The circle. The oil.
Sino ba kausap nito? Hindi ko kaya maintindihan.
This is so hard. Ano ilagay dito? Corned beef? Corned beef.
Ako ba kausap niya o ikaw? Dito ba yung oil? Ikaw ba yung oil? Hinahanap ko yung oil.
Si Ate April. Ate April, hawakan mo to.
Oh.
Ay, left mo. Tapos kunin yung mga spam.
Ayos ka din eh.
Tapos, ano, ilagay mo sa plato which is on your right.
Papakuha mo.
Ito guys, called fishing. Isa na lang. Manalo ka na! Di pa. Diyan sa taas, sa taas. Diyan. Wow! Fisherman yard. Wala na.
Oo.
Tapos na. Okay na to. Thank you very much. Akala ko dito yung corned beef. Yun nga eh. Nalito ako. Alam mo, kalahati lang nalagay yung <laughs> spam.
Oo. Bakit?
Tapos, nilagay na ni ate yung spam na, basta makita mo mamaya. <laughs> Tangina. English ko na lang.
Okay.
English ko ah.
Oo.
Mamaya na lang. <laughs> Kapag golden brown na yung ano, yung onion, ilagay ko yung corned beef.
Oo. Oo. Oo nga. Yes. Yes.
Eh, yes?
Yes. Yes.
Ano mo, kausapin mo nga yung sarili mo dyan. <laughs>
Pinaalis na. Bo in-evict ako, guys. Voluntary eviction. Voluntary eviction? Hindi, hindi naman ako nag-volunteer eh. Hazel Ann! Asan yung sabon nyo?
Meron ba dami kong si Tintin.
Hindi. Sabon sa kamay. Ito ba? Sponge to eh. Turo-turo ka dyan. Nakikita ba kita?
Ito yung corned beef.
Oh.
Ito yung, yung pork. Diyan. Boom! Ganun. Yung corned beef, go!
Stick pan.
Ano lang, onion?
Onion. Yung garlic, pwede din. Kung gusto mo ng garlic.
Maliit lang.
Oh, chop, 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 chop.
Maliit lang na, ano?
Oh, chop, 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 chop nga. Hayop. Nalagay ko ba?
Medyo matigas pa yung corned beef, so itutusok-tusok mo.
Nakakahiya naman kay Kagawad. Mamaya non-stick, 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 non-stick pan to.
After, ah. Yan naman natin, scoop, scoop. Anong nararamdaman mo na wala kang nakikita?
Honestly, very stressful. <laughs>
What is the, um,
Oo.
con thing about it?
Ano?
Con.
Con? Wala akong makita. Ano, anong klaseng tanong yun? Tinanong yung bulag, what is the con of being bulag? Wala kang makita.
Tapos ka na?
<laughs> Oo, tapos na ako.
Uh, what's the pro?
Bro, hindi kita nakikita. <laughs> May tanong ka pa?
Next question. Oy.
Ha?
Next question. Question.
Question.
Next question.
Eh?
Next question nga.
Question eh?
Oo.
Hindi ko maintindihan.
Ikaw. Oy.
Oh.
Ikaw.
Ako.
What's your con of being a bingi?
What's my car?
Oo.
What's my car?
Con. Ah, con.
Con.
Oo, of being bingi.
What's my con? Ano bang, ano yung con ko?
Pagiging bingi.
Ah, the same question ba yung sinabi ko?
Oo.
Ah, what's my con? Ano ulit yung con? Yan yung negative?
Oo.
Um, na sumasakit na yung yung vocal records ko. <laughs> Vocal records. <laughs>
Mga tuloy-tuloy mo sa tenga, <laughs> sumasakit na.
Vocal range ko, masakit na din.
Vocal range is too high kasi.
Kasi wala akong maririnig.
Tangik! Ano vocal range? Vocal dito yung vocal eh.
Ha?
So ano yung pro?
Pro?
Oh.
Um, siguro, hindi ko kayo maririnig.
Hindi mo ako naririnig. <laughs>
<laughs>
Tanungin mo siya.
Slowly.
Tanungin mo yung pipe.
Tanungin ko. Yung pe- pipi?
Oo. Tanungin mo.
Ah! Ano yung con mo?
Yung, yung pros niya. Ano yung pros niya?
Nagulat, <laughs> nagulat ako sa ano mo.
Huh? Ano yung pros niya?
Anong pro? Oo daw.
Oh. Okay na ba to? O hindi?
Okay na ata. I-evaporate lang yung tubig.
Ah, okay. Taasan mo.
Hindi daw okay?
Taasan mo yung ano. Ano ba? Gusto niyo na ba na ano, ng ma... masabaw?
High? High volume?
Oo, high, i-high mo yung ano para mag-evaporate na mas mabilis.
Ah.
Dalawang corned beef ba yung nilagay dito?
Yung hotdog natin, alam mo yung parang nasa street food?
Oo. Ano?
Yung sunog na ano, parang na-grilled.
Nag- <laughs> Nag-grilled. <laughs> Grabe naman yung nag-grilled na yan. <laughs> Okay. Dalawang, dalawang corned beef ba to?
Oo.
Ah. Kaya pala.
Tapos magluluto, tapos na yung hotdog, yung
Oh.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
dog, and then fried rice na next.
Okay. Kayo na doon. Ayoko na. Pagod na ako. Na-stress Ako wala akong makita.
Luto-luto ka lang dyan.
Naririnig ko lang yung boses ni Hazel Ann. Tapos tapos naririnig ko lang yung bungis-ngis ni Tintin.
Basta ito, ito sa fried rice. Yay! I'm so happy for you! You did so good!
Pwede
Hola! Wala na makakatuwa, wala naman sa'yo napadama. Oh, alam mo naman.
Hazel Ann, kanta!
Uy, may itlog ako!
May itlog ka! Request, Hazel Ann, song request. Pwede pa song request sa'yo.
Teka lang, hawakan mo to. Itlog yan ah, ipopour mo. Oh, dyan. Okay, give it to me. Isa pa itlog.
Asaan ka?
Yay! The itlog is in! Hey, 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 hey.
Eh, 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 eh. Kantahan mo kami.
Kantahan?
Oo. Song request.
Ako magkakanta?
Oo.
Bakit?
Ikaw, mag, anong song request mo? Hey! Hey! <laughs> Tanungin, tanungin mo siya.
Wala, umiinom!
Pero, ah, pero ano na lang. Ako na lang sana kantahin mo. Dali. Yung ako na lang sana, dali.
Hmm, pwede pala matay. Say it.
Ako na lang sana.
Ah, ako na lang. Intro bye.
Ay.
Wait lang. Diyan tayo. Diyan. Um, ito ka na naman.
Eh!
Kumakatok sa pintuan. Ay, makakausap.
Oo.
Sa mga kwento ng paulit-ulit.
Kaya, kaya mo yan ah.
Alam mo, may lyrics na ako dito. At kailanman niyang ika'y iwanan niya.
Tama ba yung kinakanta niya?
At ewan ko na nga sa'yo. Parang baliwala ng puso ko.
Oo.
Fried rice? Kita kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa.
Hey! Mag-iisa kung ako na lang sana ang iyong minahal.
Kung ako na lang sana ang iyong minahal, hindi na muling maluha pa.
Eh! Ang muling luluha pa, di ka na
At naman nangailangan pa humanap ng iba.
humanap ng iba. Nari.
Naririto ang puso ang ako.
Itong kaibigan namin si Hazel Ann.
Kasama mo buong buhay mo.
Hindi marunong magbisaya. Hindi marunong magtagalog.
Lang alam, makalay ko rin.
Hindi rin marunong mag-English.
Buhusan kung ako na lang sanang iyong minahal. Hey! Hey! No! She's talking to the camera, but the camera is there.
Nakikita ko ba?
Minahal, di ka na muling luluha pa.
Asan ba yung camera? Ah, ito kaibigan namin si Hazel Ann. Hindi marunong magtagalog. Hindi marunong magbisaya. Watak-watak pa ang English.
Ito, English, English. Nagluluto na si ate sa gar garlic. After the, the garlic, i-ano na natin yung rice.
Oh. Yes.
Siya na lang i-ano mo sa rice.
Oo, siya na lang.
Do we need sesame oil?
Hindi na. Hindi na. Na siya.
This is called Always Be My Baby.
Maybe this time. Ay, oh.
Babe, for a moment in time, and it seemed everlasting that you will always be mine.
Oo. Tama ba?
Never be my baby. Ano, you hold the spoon, tapos may rice dyan. I-ano natin, ipo-pour yung ano, rice sa... You always be, tita. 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 Yan, tita. Punta sa dulo. Yan, tita. Yan, malapit sa'yo. Malapit sa'yo. Yan. Very nice. Sige pa, konti pa. Ingay ito, no? Yan, okay na ata.
This is called Always Be My Baby.
Ah.
We were as one, babe, for a minute in time, and it seemed everlasting.
Ginawang rap song.
Tikman natin.
<laughs> Na- Naistorbo na naman yung kanta niya.
Okay na siguro? Okay na ata yung corned beef, te.
Is it dry? Wala na siyang ano.
Tulungan ka ni Ate Christine. Kakanta muna ako. Tangina, ulit na naman.
Di ba?
<laughs> This is called Always Be My Baby. It's one, babe. For a moment in time. And it seemed everlasting that you will always be mine. I know. Sing it, Bonnie.
Oh. Hey, you always be part of me.
You always be a part of me.
Hey, never this Oh.
I'm part of you and definitely. Girl, you, you know you can't escape me. Oh, darling, 'cause you'll always be my baby.
Always be my baby.
Hindi kasi yan ano eh. Um, anong tawag na to? Basta.
And ang sticks. Ay, mamaya nasunog na.
I'm so excited to eat. Uy!
Ano?
Tumatakbo yung ano.
Ay.
Hindi kasi naka-on. <laughs>
Malay ko ba? Gusto mo hawakan ko para malaman ko na naka-on?
Oh, siya na lang. Siya na lang.
Hi!
Ay, siya na lang. Magluto siya.
Magwawash?
Siya.
Maghuhugas ka?
Hindi. Magluluto.
Magluluto ka?
Siya.
Siya magluluto, ikaw maghuhugas.
Oo. Nang.
Ikaw maghuhugas?
Pinggan?
Bigas?
Bigas?
May gas? Maghuhugas?
Oo.
Okay.
Time check.
Uh, oh, uh, oh, oh. Oh boy, I really wanna...
Time check. Time check.
two forty.
Okay. Sana naman, nahuhugasan ko. Ito, tapik na tapik. Nakikita ba kita? Ano gusto mo? Ano? Bilisan mo! Para matapos na.
To, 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 to.
Ano?
Yan yung towel. Towel, towel, towel.
Tapik ng tapik! Kanina pa lang tapik ng tapik! Kala mo naman nakikita kita! Hindi kita makita! Anong gusto mo?
Okay na? Are we done? Are we done?
Please? Tapos na?
Yes, yes. Okay na, okay na. Let's go!
<laughs> Oh my God! Lumiwanag talaga yung paningin ko. Sabi ko, ay, kita ko na naman sa Hazel. <laughs> Stress ako. Asan yung isang camera? Ayun o. Ay!
Oh my God, I had fun actually.
I know.
Of course you did! Of course you did! Girl, naka-headphones ka lang eh, nang. Alam mo?
Dapat nga ikaw na nagluto eh.
Hindi. Gumaganon-ganon talaga ako eh.
Alam mo, ako na-stress ako kasi sabi ko,
Ako! Girl, in silence lang ako eh. Nakikinig lang ako. Di ba yan yung gusto niya?
sabi nga niya, okay. Ano ba yun? Reverse, back. Back.
Replay, replay!
Play.
Girl, I don't like to talk.
Yung, yung bulag.
I'd rather be you.
You belong.
Ate Christy, parang na-stress siya. Yung lumalaki yung mata niya. Gumagano talaga.
Ayan, bye! Thank you. See you again to our next content and eh, thank you, thank you for guest starring.
Bye! Thank you for watching! Food!
And then here's the food. Here's the food.
Oh, thank you for, thank you for
<laughs> And then ito yung pagkain namin. Ayan.
Wow! Oh, no, bilib ako kay ate.
Yan.
Kay, kayo, kayong dalawa, bilib ako sa inyo.
Sino? Ay. Eh kasi kaya namin magluto, girl.
Yeah. <laughs> Oy, without, okay, fair, without me, kaya niyo ba na ano? Ikaw, naghahanap ka naman kung ano-ano.
Ay nako, tingnan nyo guys, kung kailan pa natapos, doon pa nag-away-away. <laughs> Basta, I think, end of the story, lahat tayo we did well.
Gutom na gutom na, girl. Ito, relationship, ay friendship na to.
Say bye!
Thanks!
Bye!
Always remember, God is watching!
God is watching! Bye!
Bye!